So hello mga boss and welcome back to my channel. And for today's video ay nandito nga ako sa bar nakatira and gagawa kami ng kubo ngayon. But before namin siya buuhin guys, ay kailangan namin varnishan. Kubo na to siya, tinanggal lang kasi nilagay sa taas ngayon. Babalik na naman dito sa baba kasi nga dati kubo talaga tong bar na to. So ayan ang boss ko. Diyos ko. Kala ko ba may-ari ka? <laughs>
Tayo sumasaidline ako, Gwen.
Sideline din yan. Sayang, no?
Kaysa kumuha pa tayo ng helper, ako na lang.
Sayang. Sayang yung kita. <laughs> So ngayon magbabrush tayo guys. Ay magbabarnish tayo para mamaya buuhin na to siya kasi may event kami and then kailangan talaga maibalik kasi ito yung trademark dito sa bar namin. Yung kubo talaga. So tara na, mag-varnish na tayo guys. Come on!
Salamat, ma'am.
So ayun na nga guys, mag-start na tayo mag-varnish. Oo, hindi lang tayo singer guys. Dapat marunong din tayong mag-construction.
Para less gastos helper.
Tsaka pag may magkuha, o malay mo, sa mga manonood dyan, marunong po ako mag-varnish, ha? Parang mahahay ako nito mamaya. Kasi guys, itong bar talaga namin, nakilala to sa kubo. Eh, babalik namin, natanggalan to guys dahil sa pandemic. Aga ko natulog, kaya maaga nagising. Si Bayut. Masarap kaya magganito. Masarap mag-varnish. Nakakapawis din to.
Kumain ka na muna doon. Kasi para may lakas ka sa biyahe. Ayun o, para hindi lang sa kami tayo Gwen. Cubao? Diyan, yung sakayan Cubao. Yung sakayan Cubao. Tayo nyo dyan, ah. May jeep dyan. Kumain ka muna para ano, may lakas ka ng pagbiyahe mo.
Dito kami sa ikutan, ha. Sabi siya dito ba, ito yung bar na nakita ko, na nabudol ako.
So, lipat tayo sa kabila guys. So, ayan, dito tayo sa kabila guys. Ay. Ay, salamat. Buksan mo na to, kuya.
Buksan natin.
Para ano, hindi tayo masuffocation. Para labas-masok yung ano ba. Diba? Maganda na yung kulay niya. Kasi may varnish na. Mukha na siyang bago. Ilang taon na rin to guys. 8 years. Kasi mag 8 years na tong bar eh. So 8 years na rin tong ano, kubo na to.
Be, buksan mo yung door knob, be, oh.
Ha? Saan ba ang lock nito? Sa labas, sa loob?
Palabas.
So, ayun na guys. Dito naman tayo sa kabilang katawan. Isipin nyo guys ha, kung hindi to na varnish yan before, sira, totally sira na to kasi 8 years na. Pero alaga siya eh. Kaya kahit yung iba, ano na, sira na, pero may natira pa rin na matibay. Kawayan lang to ha, pero umabot na 8 years. Parang relasyon din yan.
Pag hindi mo inalagaan, hindi magtatagal.
Pag hindi mo inalagaan, kahit one day pa. Nagpawisan ako or nahay na ako. Totoo.
Ang lagay.
Nahay na yata ako, madam. Iba na yung <laughs> pawis ko eh. <laughs> Tangina, lap trip yata ito mamaya eh.
Ayan, sa kabila kubaw. Sabi dito may kubaw din.
Kumain ka na ng tricycle para hindi ka maligaw.
Tricycle, bagong silang yun, bagong silangan. Ano mo eh?
Noy!
Sa'yo? Hindi malapit sa may dyan sa siniga.
Sila Rain. Taga doon si Rain.
Sino?
Yung Rain na host din na
Ang dami to.
Hilera mo mga ito dito, Noy.
Wala na to.
Ito, yung mga nagtuturahan.
Wala na to, di.
Ihilera mo muna dito.
Oy, wag ka na mag-ano ha.
Sino ba kasi yun?
Pantay-pantay mo ha. Uwi ka na.
Huwag ka nang bababae ulit, ha?
Huwag ka na uulit ha.
Manlalalaki ka na lang.